Nagsama-sama ang mga kaibigan at pamilya ng aktres na sina Maja Salvador at Rambo Nuñez para sa binyag ng kanilang unang anak na si Maria Reanna Nuñez. Sa Instagram, ibinahagi ni Maja ang mga snap at reels ng binyag ng kanyang anak na ginanap noong Sabado, September 14, at dinaluhan ng pamilya at mga kaibigan. Kabilang sa mga bisita ang TV host na si Maine Mendoza, dating beauty queen na si MJ. Lastimosa, Kathryn Bernardo, TV host at singer Darren Espanto, Thou Reyes, Kakai Bautista, at ang celebrity dermatologist na si Ivy Aguilar Tio at asawang si Dr. Z Tio. Bukod sa mga celebrity friends ni Maja at Rambo, present din sa event ang mga kaibigan mula sa show business. Noong May 31, 2024, ipinanganak ni Maja ang kanyang unang anak sa Canada, matapos ipahayag ng mag-asawa na inaasahan na nila ang kanilang unang anak noong December 2023. Ikinasal ang mag-asawa sa Bali, Indonesia noong July 2023, ngunit nagsagawa ng pribadong kasal sa Maynila noong February 14, 2023, na nagkataong ika-4 na anibersaryo nila.